Meron ditong ano puno ng kulisyon. Naaalala mo dati, di ba yung nasa Tamlong?
Ay sa amin.
Oo.
Ay wala, yun inabuhal nitong bumagyo.
Di ba yun yung panlagay sa ano?
Gugo, yun ang sinasampo ng ating mga ano ah.
Gugo nga ang tawag doon.
Lulo at lula, pampagas.
Naya, meron dito ah.
Kulison.
Oo, kulison nga ang tawag doon, ano?
Yung parang daranghita, pero ang loob ay anong bango.
Ay, yun na. Oo, yun na nga.
Apakadalang na nang may ganun ngayon.
Oo nga ay.
Madalang na.
Yan, ito na nga ba kainsan yung kulison? Hindi ko ba gaano? Bata pa naman ako napunta sa inyo ay.
Ito na nga utoy.
Yung nasa Tamlong.
Oo, yan. Ito na nga ang kulison.
Ay, paano nga ito? Hinog, inaano ito?
Yung laglag ang kinukuha, pero yan ay pwede na rin. Pwede.
Mabango rin kaya?
Alam po ba ninyo, ano, wild, ano ang tawag dun? Wild shampoo.
Ito na nga yun.
Oo, gugo, ito. Tamo kay Tia.
Oo nga.
Tamo kay Tia Reming. Ito na nga po. Ang loob po nito, ito yung kaalam mo pwede ranghita. Pero po ang loob nito ay bayokos.
Oo nga. Oo nga, ari na ayo.
Tamo.
Kainsan no.
Tat magbabaak tayo sa inyo. Yan ang bango nito.
Yun oh, yung malaki oh.
Mm. Ito na nga ang kulison uto. Yan. Pwede na yun. Tingnan mo.
Yung malaki, ikaw umabot. Hindi ko abot ay.
Oh, are. Tingnan mo.
Yun yung pagkalaki, kainsan yun.
Ito na nga po ang kulison. Yan. Are.
Ay, parang bihira na ako nakakakita lang nung una sa inyo nito.
Mga wild na ito.
Oo.
Para itong daranghita, pero po ito ay shampoo. Ang loob po nito ay puno. Puno ng ano, ang tawag doon. Ito oh.
Parang mabango na yun.
Tatay ng bango.
May krema ano? May krema ano? Hinog.
Ito ang shampoo mo't makakasiping ka.
Mm.
Oo.
Ito pala lagi ano.
Yan ang bango.
Makakasiping ka. Ay, di alam kaya ng ibang maano, matatanda na ano, kumbaga
Ay di ang makakaalam laang nito ay mga sinaunang ano, mga sinaunang tumira sa bukid.
ay, tanda ko sa inyo nung una mayroong ganito.
Oo.
Ay, ito'y gugo ata ang tawag nila.
Gugo. Gugo kulison.
Pagkakapal ng bunga. Ay, pag isinerch mo sa ano, makikita rin kaya ito.
Oo.
Anong pangalan nito?
Gugo.
Wild ano ito?
Wild shampoo. Parang ano siya, wild. Ito ay tamot iba ang amoy. Iba ang amoy ng dalanghita.
Mm.
Mm. Kaya lang pag makikita mo ito siyang gugo, siya ay bayokos. Kumbaga ba'y ano tawag dun? Maraming butil-butil.
Pingkot-pingkot.
O yan oh.
Oo nga. Ba't nga kaya?
Ay parang yun talaga ang variety nito. Ito yung mga sinaunang shampoo ay ginagamit ni Inanang Kadya.
Oo nga, nung una, no?
Sabihin ay, utoy, ako nga'y kuha mo ng kulison at ako'y hahambo.
Hahambo eh, yun na nga, doon nga ka.
Ito na nga, tiyan mo. Ilagay mo sa bag mo, tiyan ang bango.
Kaya nga. Oo nga, para bang amoy, yung lemon, ano?
Lemon siya na, siguro wild lemon din to.
Yung man para amoy nung, yung pabango sa sasakyan ba, yung ginaganon.
Mm.
Lemon, ano?
Mm. Naay po ay, oh, pagkalaking puno.
Kada. Ay, wala pati parang panahon. Yung nasa inyo nung nakaraan.
Wala, yan ay dire-diretso. At ang mas mabango niyan utoy kung makakapulot ka ng laglag. Oh, yan.
Comment kayo mga kainsan. Hindi po ito iba po ang dalanghita mga kainsan. Ito po pagkakapal-kapal ng loob ang bango eh. Bango. Naghahanap po ako ng wala pong laglag. Siguro sa agad din po. Pihadong agad din ito. Dadalhin ko po sa bahay. Ah, bango. Panlagay po sa mga CR. Ay pag po kami nakuha ng ganito, yung si Inana, lula po namin. Utoy, ikuha mo ako ng kulison at kayo'y magniniyog sa niyogan ninyo doon sa inyong ano, lulahin sa inyong niyugan. Ay di kami po ay ano, mangunguha. At ang gusto niya, yung kulay dilaw na laglag at mas mabango po yun. Inilalagay naman sa kumun. Alam mo yung kumun, yung pag na-CR kay nabagsak. Pag bumagsak sa lupa ay wasak. Pasintabi po sa mga kumakain. Yun, utoy, dilaw na dilaw na.
Oo nga.
Kaya-kaya.
Ewan ko nga. Abot ba hilahin na rin kabila?
Pagkakadaming bunga. Kaya-kaya utoy.
Pagkatinig kaya.
Ah, yan oh. Ganito nga ang loob nito. Yan, akala mo'y kulubot din ba? Ay, ito na nga.
Akala mo daranghita.
Oo, pero hindi. Pang ang bango.
Pagkabango ano?
Iba ang daranghita, hindi masyadong ganong kabango. Pero ito, tiyo, yan oh, ito ang ilalagay.
Krema, makrema. Kaya nga. Mabango.
Nga po.
Nano? Kami na. May ano yan ah, may itlog. <laughs> Nagkamot ka ata. <laughs> Kinamot mo ata kayo.
Kakakamot ko nga lang ay, amoy ko yukot.
<laughs> Nano? Nano? Amoy mo. Parang kabawi. <laughs>
Eh, amoy ano ito ah, kuyukot.
Amoy ano? <laughs> Amoy ano?
Bango.
Mabango nga ano?
Yan ang bango po.
Di ba nung una sa inyo, di ba ang liguan sa inyo nung una ay parang patalunan, yung may, ano, yung parang may nakasalulo.
Oo, patalo na ng palayan. Oo.
Kaya tanda ko ganyan ah. Ano nga, <laughs> amoy ano. Pero mabango nga.
Amoy pinagpanisan, ang bango eh.
Ang bango ano.
Gustong gusto ko. Yan, comment kayo sa mga kaisan kung meron pa sa inyong kulisyon.
Ah, baka bihira na. Baka sa Tayabas ay iba.
Wala na. Ako'y, yan,
Sa inyo lang ako dati nakakakita pati ng ganyan.
madalang na.
Buong alupay ba si kanino may tanim ng ganyan?
Kabilaang.
Uha mo ka.
Wala. Wala akong nakikitang ibang kulisyon.
Oo nga.
At madalang ang nakakapagpabuhay nito.
Ay, paano ka ito binubuhay?
Ay madalang siguro ano ka ng ano. Maglalagay ka ng Anong pangalan nun?
Bunot.
Yung bunot, lalagyan mo ng lupa.
Ano nga ba ano nga ba tawag sa ganun? Yung drafting, ah.
Oo, ganoon.
Dinadrafting. Yan na yan, ano, isang panligo yan, ano.
Yan, lalagay, dadalhin ko ari. Dadalhin ko sa CR, pati ari.
Siya nga, oh. Dali na.
Ay, magdala ka din.
Oh, kukuha ko.
Lagyan mo sa bag mo.
Mabango, ano, sa CR, ano.
Oo.
Yan na nga, konfirmado.
Mapapaihi ka kahit di ka iihi. Ang bango ay.
Mabango, <laughs> ano.
Dahil ka mapunta sa CR.
Siya nga.
Ay, gara.
Lemon, natural lemon pala yan, kainsan. Pag inilagay mo sa CR.
Oo. Wild.
Wild natural lemon pag nasa CR na.
Oo, dalag. Ang laki. Yan. Ating tutukhangin. Huli. Dalag yan mga kainsan. Pamprito na po ang inay. Ayan oh. Yan. Oo. Huli po. Akin lang pong tinisting at yan ang ganda po ng panahon ngayon. Naliit na po ang tubig. Dito lang po sa may ano to, sa kubo. Oh, mabibilis. Maliit. Pagliit-liit po ng tubig na ito. Medyo malaki pa po ay. Yan. Nalabo po. Oh. Mga kaisan. Nalabo. Yung yan. Pagkaisda. Kainsan, ba't di ka nagawa ng kuryente? Meron pong ano, pwede pong pangisda ay kuryente. Bawal po sa amin yun. Naku po. Bawal po sa amin barangay. Mahigpit po. Pero sa ibang barangay po, hindi. Dito lang sa lugar namin. Kalakan tilapia, oh. Yan. Oh. Nakahuli. Nadagamok ay. Huli waray ko. Ay, huli, oh. Yari po ay, oh. Kasarapan po. Native na tilapia po ito, oh. Dalag po, oh. Yan. Mga anak dalag po yan. Yan. Harapan laang, maliit ata. Maliit ay, no. Yan. Aba, pwede na. Maliit. Yan, yan, oh. Anak dalag po yan. Yan. Ay. May dalag na malaki doon. Diskarte lang ang mga kainsan dito sa bukid. Yeah. Nado na po, tilapia at saka dalag. Ay di, ano na po.
May ulam na po ang inay at itay. Yeah, this. Baka po tayo makakabagat pa. Kita'y magdadala din mga kainsan. Ay noon dati naman mga kainsan, nung hindi pa uso ang pag-ong, marami po ay ano, yung pong bituong itim. Kung nakaka-relate po kayo. Bituong itim po, yan po ang pinakang ano namin dati. Pang-ulamin araw halos araw-araw po. Yan ang sarap. Yung native, nawala po. Gawa ng, yung ano po, yung ahas pag-ong. Yan biro nakasira. Ari oh. Di ni sila naiipon pagbaha. Ilang buwang pong baha ng baha ay. Bukas po ari, lilimasin po ito ni Kambal bukas. Ah, isda po na rin. Yan, ipon, ipon na po yan mga kainsan. Yan oh, nalalabo na oh. Yan. Nagsa ilalim po ng bato. Hinahanap ko ay yung ano ay mungot na mungot na ganggabaraso. Akala ko yun ay oh. Eh, meron po nito doon. Yun. Ah, maliit. Yan, yun. Ayun, yun. Yun. Oo. Ah. Baba. Pupuntahan ito ni Kambal bukas. Yan po, oh, yan. Yan ang mga native na hipon yan, yan, yan. Yan. Mga native na hipon po yan, yan. Ang yan po ay nahuhuli ay sa tain. Marami po. Kaya lang ay maliliit. Yan po hindi na talaga nalaki. Pundo na. Tilapia po. Oh. Po niyan oh. Yan oh, mga hipon. Yan. Native na hipon yan. Papain po tayo sa isang araw ng tain. Kita ba? Yan. Ari po oh. Yan, mga ganyan. Marami po kaya lang eh, hindi masyadong kita sa oh, laki nito oh. Yun oh.
Yun oh, tama mga kaisan yan oh. Yan. Nagsisimula na po silang dumami. Kumbaga dadakmain mo na lang po. Pag hindi mo ito pinangalagaan, lalasunin po ito. Ari ko, yan oh. Ari ko, sakit. Aba. Ay. Dito nga po yung dami pang nadayong ano ay. Kung iba't ibang lugar po namimiwas. Lalo pag baha. Ang laking dalag oh. Yun oh. Yun oh. Huli to, kita ko ay. Pang-ulam na ito. Patse. Yun oh. Ay, walang Diyos. Huli. Ito po ay mga native na dalag po. Kumbaga ganito na po talaga ito kalaki po. Huli ano mga kaisan. Tibor. Tapos ay panggata. Yo. Ang naghahanap po ako mga kainsan ay yung native, yung exotic native na bituong kuhol. Aalpasan ko po ulit dito para dumami. Yun po ang hinahanap ko. Meron akong nakita, kaya lang ay bawal po ay. Ay, ang laking dalag. Oh, yun. Ah. Bilis na ma'am. Ah, ari ang lama ma'am. Talaga. Palilimas ko kay Kambal bukas. Masipag po yung dalawang maglimas din. Ito. Naku po. Nagsa ilalim po niyan yan. Bale, ito po. Kaya po tayo ginabi na mga kainsan. Ito ang ating kinarga ngayon. Kaya, yan. Umikot po muna tayo sa ano, tubigan. Ay, madalag na po pala. Kumbaga, ano na. Dito sa kalapit namin ay maisda pa. Yan. Maaga po bukas si tatay mag-aabono. Kaya po aking kinarga. Kaisan, pauwi na po tayo. Bukas naman ay maaga po. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.